So, good morning mga sir, mga master, mga gar. Ito tayo mga gar, andito tayo ngayon muli sa Bocaue Pet Market. Muli tayo magbablog, update natin. Pasensya na po ha, kung natatagalan po tayo sa pagbablog natin. At tatagalan po yung pamimigay natin ng ibon. Mga sir, pasensya na. Busy lang po masyado at saka nagpabunot po tayo ng ngipin. Kaya wala po tayong mga vlog, wala tayong mga update. Kaya etong darating na linggo, ito na po talaga, finally na po ito. Pamimigay na po natin yung mga ibon na dapat natin pamimigay. Andun na naman po sa bahay. Ang importante, andun po yung pamimigay natin mga ibon. Para matuwa na po yung mga manunod natin at nag-aantabay po sa mga vlog po natin. Pasensya na po kung di po tayo nakapag-update ha mga sir. Shoutout na po para sa lahat ng mga viewers po natin. Tara, samahan niyo ako. Ikutin natin ang update dito sa Bocaue Pet Market. Let's go!
So bali ito na nga mga sir, no? Andito na tayo sa Bocaue Pet Market. Eto, tignan nyo naman dito sa bandang tabi nito. Marami po nagtitinda dito mga manok, kalapate. Pag masyadong maaga, meron pa po dito mga kambing. Ayan, kita nyo naman, gaganda ng mga manok nila, kalapate. So dito po yan, available po yan sa Bocaue Pet Market. So bali tinanghali po tayo at kukonti na po yung nadatna nating mga tao, no? Kasi sobrang init. Kanina maaga po sila para hindi po gaano mainit, hindi masakit sa balat. So eto po, bali ito na nga, pupunta tayo sa mga kaibigan natin na mag-iibon ng mga sailor. Tara, samahan nyo ako, antabay lang po kayo lagi sa ating mga in-upload na mga bagong video. Let's go mga sir!
Yun, good morning mga kakonsi. Ito si Boss Aljo, no? Konsehal ng San Fernando, Pampanga. Anong barangay mo doon?
San Felipe po, San Felipe.
Yan, San Felipe, San Fernando, Pampanga.
Shoutout po sa inyong lahat.
Ayan, shoutout po sa mga viewers po natin. Ito mga dala ng mga ibon ni Sir Aljun ngayon, mga sir, ha. Ayan, mga gar, napakaganda ng mga ibon, mga dilute, far blue, opaline.
Opaline.
Tsaka pale palo, opaline po, mga sir.
Bar blue, oh.
Yan, may mga ano po dito, lutino opaline. May mga opaline din na normal, far blue opaline, mga lutino tsaka albino, meron po dito.
Desino, oh.
Disino, meron din po, mga sir. Crimino, meron din. Yan, eto mga dilute. Yan, napakadami.
Avocado, Lutino, Opa Lutino, Albino Opa.
Gino. Yan. Umpisa natin dito, Sir Aljun.
Opo.
Yan, dito natin umpisa to, mga sir, oh. Yan, sa mga par blue, pale palo, opaline mo, Sir Aljun, magkano to?
4,000 na lang mo, pares.
4,000 pares.
Oh.
Eh, oh, quality, oh. Napakaganda ng mga ibon, oh.
Dark Farmer.
Yan, mga sir, oh, ganda, oh, kikinis. Napakaganda, napakaliksi, at saka ganda ng sukat, no?
Opo.
Napakaganda. Dito sa kabila, Sir Aljun.
Boss RF po, Boss RF.
Post RF mo, magkano sa post RF?
Yeah, boss, binibigay ko lang yan, ano, 4,000 pares.
4,000 na lang pares.
Oh.
Ayan, oh, mga post RF. Yan, 4,000 na lang to pares, mga sir, oh.
Lalaki ng sukat ano.
Opo.
Grabe, ang ganda.
Tapos ito, mga opaline dilute.
Ito mga opaline dilute ni Sir Aljun, mga bayo.
Lahat ng par blue opaline dilute, 8,000 na lang.
8,000.
Sa bayo, tsaka sa blue opaline dilute, ano, 6.
6,000 naman sa bayo tsaka blue.
Oo. Oo.
Ayan, nakikita yun, may mga par blue po yan, napakadami oh. Naipit ata, naipit. Ayun. Ang ganda ng violet oh.
Oo.
Ganda. Dito tayo sa mga ino.
Lutino opa. Pag walang DNA, ano, 7,000 lang.
7,000 pag walang DNA mga sir oh.
Opa Lutino. Ito albino opa.
Yan na. Albino opa, magkano sa albino opa mo?
5,000 pares.
5,000 pares. Ayan. May pambangga sa krimino ano.
Opo.
Ayan, oh, albino opa, 5,000 pares.
Saka Lutino opa.
Tsaka lutino. Lutino opaline, 7,000, walang DNA. Dito sa mga normal ino natin, magkano dito?
Ito, 1,700 pares Lutino.
1,700 pares, lutino.
Lutino, opo.
Ayan po mga boss, mga sir. So, good morning, good morning mga sir. No? Dito tayo sa pwesto ni Sir PJ. Update natin yung mga dala niyang ibon. So, ito lang po yung mga dala niyang ibon, no? Kasi napakainit ng panahon, kaya kukunti lang po yung mga nadadala nilang ibon sa ngayon. Ito, unahin na natin ito, mga budget meal ni Sir PJ.
Ito, opaline back to back possible dan.
Ito, opaline back to back. Opaline back to back, possible done.
Post dan.
Ayan.
Dito sa Parisan, 2.5.
2.5 na lang to mga sir, oh. Ayan, napakamura. Dito Sir PJ.
Yan din, 2.5, post dan din yan.
Post dan dito, 2.5 mga boss.
Mga matured na yan.
Kaya mga boss, mga matured na, panalang na po yan mga boss, no? Eto, dito naman tayo.
Ang mga dilute natin, yung Parblue dilute natin, 800 ang isa.
800 ang isa sa Parblue Dilute, oh.
Sa blue, bio dilute, ano lang yan, 700.
700 lang sa Bio Dilute.
Tapos sa Opa Pale natin na green yan, 1,000 na lang.
1,000 naman po mga boss, mga sir.
Ito, Parblue Opaline natin, 300.
300 Parblue Opaline, no? Napakakinis, oh.
Tapos ito naman mga slaty.
Slaty na move, tsaka Parblue.
Oo. Dito naman 400 ang isa.
Magkano?
400.
400 na lang oh, sa Slaty, oh, sa may mga gusto naghahanap ng Slaty.
Mga nagpa-project ng slaty.
Eto kay Sir PJ, napakadaming Slaty dito. Ayan po mga sir. Yan, next.
Ito Opa Pale natin sa split pale. Ito sa parisan na to, bibigay ko na lang ng 1.5.
1.5 na lang to, mga parisan na to. Opa Split Pale at saka Pale Palo, no?
Opa Pale.
Opa Pale Palo. Ayan, 1.5 na lang. Magkano?
1.5.
1.5, napakamura to mga sir. Dito Sir PJ.
Ito naman sa dilute natin, 700 sa green.
Sa green.
Oo. Tapos yung mga pale, yung pale palo natin, ito, 400 na lang yan.
400 na lang sa green, Pale Palo.
Oo.
Itong ano, green.
200.
200.
Ito Parblo Opa.
Yung Parblo Opa Misty naman to. Ito, bigay ko na lang to ng 700.
700 na lang sa Misty na Parblo Opa. So, yan po. Next po tayo. Yan, dito naman.
Ito pang budget meal natin, mga 200 ang
Ito mga budget meal sa mga nagsisimula po na mag-iibon. Ito po, kapag ano, pwede yung pagpraktisan to mga boss, mga sir, no? Ayan.
pan-display, pwede yan.
Pan-display sa harap ng bahay, 200 lang po ang isa po niyan.
Bali yan, 200 ang isa.
Yan, sulit pa rin niya kaysa sa pet shop. Ito, napakamura. Ayan po mga boss, mga sir. Dito, meron po dito mga opaline, no?
Ito mga Misty.
Mga Misty opaline.
Misty Opa, yan, 700.
700 ang isa.
Sa Parblo natin, 300.
Dito,
Yan, 300. Sa Pelpalo, 400.
300.
Sa Opa Perso, 500.
Pilbalo, 400. Ayan, narinig niyo naman po mga presyohan dito sa Bocaue po mga sir. Kaya kahit mainit ang panahon, tuloy-tuloy po yung pagbebenta ng ibon dito.
Ito, meron tayo ditong Parblo din Palo.
Parblo dan Palo.
Saka Opaline, Post Dan, Post Ka.
Postcock. Magkano naman yan, Sir PJ?
Ito, out ko na lang to ng 5,000.
5,000 na lang to. Ito mga sir, oh, 5,000 oh. Yan, sulit to. Napakamura na ito.
Dan Palo na yan.
Pale palo na po yan.
Dan.
Ah, opa, pale.
Dan, Dan.
Sorry. Dan palo na po yan mga sir. Far blue pa. Dito Sir PJ.
Dito mga RF line. Ito mga RF line natin sa Parisan, 2.5 naman.
Mga RF line. 2.5 na lang to sa RF line.
Oo, sa RF line.
Ayan, 2.5 po sa RF line mga sir ah. Ayan. 2.5 lang po yan mga sir. 2.5 no?
2.5.
2.5.
Ito mga normal, 200 ang isa.
Mga normal Sir PJ, 200 ang isa. Yan, 200.
Ito naman sa Pilpalo natin, 400.
Sa pale palo, 400. Sa mga normal, 200. Ayan, narinig nyo naman po mga boss, mga sir. Ito may budget dito Sir PJ, oh, mga sir.
Yan, may budget tayo dito.
Oh.
Ito, out ko dito. Proven to. Bali yan, 1.5 na lang yan.
1.5 na lang to sa probe na budget ni Sir PJ, oh. Kaya po mga sir. Dito Sir PJ,
Yung Opa Pale natin na Fire Blue, 515.
1.5, ang ganda nito. Mukhang dan palo to ah.
Tapos yung Fire Blue Opaline Split Tail Palo, yan, 500.
500 na lang yan.
Yung Green Opaline Split Tail Palo, 400.
400. Ang ganda ng ano mo, o papel mo na Parblo, parang dan palo, no?
Napakadiin ng kulay niyan.
Napakadi ng kulay po mga sir. Grabe, ang ganda na ito. Mukhang dan. Solid yan, solid.
Anak nito yung ano, yung pinagkamalan nyo.
Ah, yung napagkamalan din na ano. Kaya pala. Eto mga boss, oh, mga sir, oh. Sa handfeed ni Sir PJ, magkano?
Ito 800 ang hand feed natin.
800 ang handfeed. Ayan. 1 week pa lang po yan.
1 week.
Ayan, napakaganda ng mga ibon.
Dito naman, ito mga post dan.
Mga post dan, magkano sa post dan?
Yung post dan natin, 2.5 sa parisan.
2.5 sa parisan sa post dan.
Dito. Apat na lang to.
Apat na lang, oh.
Tapos dito meron tayong pale palo. Yung pale palo natin, 400.
Ayan, magkano naman dyan? 400.
Oo.
Ayan, napaka...
Tapos yung faded natin, 3,000.
Kana?
3,000.
3,000 sa pale faded.
Opa, pale faded.
Ayan po mga sir. Ayan oh, pale faded, oh, yung blue.
DNA hen.
DNA hen. Ayan, solid po mga sir, solid. Yan yung kaganapan dito sa Bocaue Pet Market. Kahit mainit ang panahon, tuloy-tuloy. So mga master, yan po yung kaganapan dito, no, mga sir, no, sa Bocaue Pet Market. Kahit mainit ang panahon, tuloy po yung bentahan dito. Yung iba nagliligpit na, oh, kahit maaga pa. Sir PJ, contact number. Contact number.
0907-6230339.
Ayan, maraming salamat Sir PJ.
Maraming salamat din.
Sa mga gusto magabil ng ibon Sir PJ, mga budget meal. Yung cellphone natin sumusuko sa grabing init. Nagwa-warning. <laughs> Ayan, thank you po.
Thank you ba? Thank you.
So mga sir, andito tayo sa pwesto ni Sir Yub. Nagsusolo si Sir Yub ngayon sa umaga na to.
Uy! Pare!
Ayan, mukhang busy ka.
Long time ah.
Ayan. Eto, unahin natin ito yung kanyang GCC. Meron ditong blue. Ganda oh.
Torque blue.
Ayan oh. Ganda ng ano to, San Conyor. Ah, ano, GCC. Magkano naman sa ganito, Sir Yub?
70 na lang yung dalawa. Torque tsaka blue. Split torque to ah.
Split torque yung isa. Ito yung torque. 17K. Ayan oh, quality oh, 17K oh, mga sir oh. Dito sa kabila,
13 lang.
13K naman to, parisan sa kabila. Ano to, mga matured na?
Oo.
Ah, matured na to mga sir oh. Ganda to, ito, ganda talaga na ito. May torque. Ayan oh, ganda ng kulay oh. Dito kay Sir Yub. Kontakin nyo lang mga sir.
Ano ba?
Ito pa, meron pa po dito.
12, dalawa.
Ito, 12 naman dalawa. Matured na rin oh.
Hindi, ganito to.
Handfeed, handfeed to, handfeed.
Oh, yan.
Oo nga oh. <laughs> Kaya kinakagat pa ako. Ayan po mga sir.
High red yan, pre. Pineapple.
Sanay na, sanay na, sanay. Natuturuan na to. Ayan mga sir oh.
Recall na lang, recall. Recall yung may-ari.
Ayan, recall na lang yung kulang na ito mga sir. Pero sanay na sanay na po sa tao. Ayan oh.
Mamo yan, mamo.
Meron pa isa, oh, gusto pa lumabas oh. Yung isa nga Sir Yub. Ayan, so, ay, lumilipad yan.
Lumilipad to eh, baka ano eh.
Ito hindi pa gaano.
Basa pa yung pakpak niyan eh.
Magkano ganyan?
6'5 po.
Ito mga sir, oh, may ligmang.
Napapalipad oh.
Ah, ito yun.
Nahuli.
May edad na dyan.
Ayan mga sir, oh, dalawa yan. Oh. Kaya sa mga gusto magkano dito, Sir Yob?
Uy, di ba kunyor yan? Kunyor na yan? 6'5 may bawas pa.
6.5 ang isa. Ayan, may bawas pa.
Ah, may bawas.
Negotiable pa po yan mga sir.
Ito, mga 6 yan.
Ito, mga ano pa, talagang available din to.
Pineapple din yan.
Magkano naman dito?
6.
Pineapple to?
Oh, pineapple yan.
Ayan o, 6,000 po mga sir. Oh. Ayan. Ito, matuturuan nyo ng recall. Kayo na magturo.
Kaya matutuwa.
Napaka ano na ito turuan.
Pati ito, sasanay na.
Ito, sanay naman to eh. Nakakalipad na eh. Ayan. Dito, meron dito budgie oh.
Malaki yan. Euro.
Magkano sa euro mo?
3.5 na lang.
3.5 pares. Ayan oh, euro. Ganda oh.
May Al Gomez na kalegban yan eh.
Ayan po mga sir, 3.5 na lang po yan oh. Dito na kay Sir Yob.
Yellow face ba yan? Yellow face.
Ayan, ganda. Ganda ng kulay no.
Oo, ganda ulo. Tsaka malaki.
Oh, dito tayo.
Yan.
Dito sa Lutino mo.
2K na lang pares.
2K. Ito, 2,000 na lang po mga sir oh. Ayan. Dito sa kabila sa pail, Opa Pale ba yan?
Oo, papel.
Magkano sa Opa Pale mo?
2.4 na lang, 2.4.
2.4. Ayan po mga sir, oh, 2.4 oh. Ayan, solid din ah. Ito.
O, papel iwing yan.
Opa Pale Ewing na Fire Blue. Magkano naman yan?
1.3 na lang, sige.
1.3. Ito, mura na to. 1.3 oh. Ano yan, babae, lalaki?
Babae yata.
Ayan, hen po yan mga sir. Ito, dito sa Lutino.
1,000 isa, ganun din.
1,000 isa mga sir. Kaya sa may gusto na ito, ito. Kay Sir Yob yan.
Ito kargado ng Par Blue. May kapatid na green, ay Crimino
Ito, naka-split sa Fire Blue. May kapatid na Fire Blue, ano, Crimino Opaline.
Nabenta na yung ano, Crimino pala.
Magkano naman dito, Sir Yob?
Ano yan? Banded pair. Cock tsaka hen.
Magkano?
8.
8.
May bawas ba yan?
Negotiable pa po yan mga sir, oh. Ganda ng kulay, oh. Solid.
Solid.
Ito,
Ayan, mga 800 pares lang dyan.
800 para sa mga opaline, si Sir Yob. Yan. Ito sa mga ano to.
Malinis.
Malinis. Sa opaline.
Ito, splitino.
Ay, split na yan. Magkano naman yan?
1.3 na lang isa.
1.3 isa. Bali 2.6 yung dalawa, no? 2.6, dalawa na po yan.
Dito 900.
Ito 900, opaline na Ewing na Fire Blue.
Oo, malinis. Malinis yan.
Ah, napakalinis po yan mga sir. Oh.
Parang aqua.
Parang aqua yung datingan, ah. Ito, ano to?
Dilute lang yan eh.
Dilute maga dito. Baka sakali may buyer tayo naghahanap eh.
Tag-isa na lang, 1,000 isa.
1,000 isa. Ayan, sa dilute ni Sir Yob.
Green tsaka blue.
Green at saka blue, 1,000 isa. Ayan, yung update natin sa ibon ni Sir Yob. Sir Yob, contact number. Baka sakaling may ano.
0967-246-0111. Lagyan mo na lang FB ko, parang Jacob.
Ayan, thank you, sir. Sige, Sir Yob. Thank you, Sir Yob.
So, PM na lang dito.
PM na lang dito. Napakaganda na ito, mga sir, oh.
Pang gusto ng pambahay, indoor, pambata.
Oh, ayan. <laughs> Ayan po, mga sir. Thank you, Sir Yob.
Oh, thank you.
Ayan. Dito sa mga opaline mo na normal.
Yan, 700 pares.
700 pare sa mga opaline sable, oh. Panalo to, mga gar. Ito, mga gar, oh. Ayan, mga sir. Mga Parblo opaline.
Oh.
Napakaganda.
1,000 pares dito.
Walang kasawa-sawa. 1,000 pare. Dito sa mga disino mo,
Mga Desino tsaka Crimino, 2,000 na lang, mabilisan. Pares.
2,000. Napakamura nito, panalong panalo.
Oh. Albino, 1,500.
Sa albino, 1.5.
Oh, tas sa Yellow Bull, 1,2.
1.2 sa yellow ball. Dito sa kabila, ano mga ano to? Pale palo.
Mga papel lang yan, oh.
O papel.
Oh.
Magka 2,000 pare.
2,000 pares.
Sa papel.
Oh, papel palo na. Sir, baka gusto mo 300 lang yan, pare.
Ayan, napakamura ng ibon ni Sir Aljon. Oh.
Ayun, shout out po.
Ayan, Sir Aljon.
Ayun, sa mga gustong order po ng ibon, sir, 927-2725713, Aljon at Chem sa Manaloto sa Facebook po, mga kakonsi. Ito po ang inyong lingkod, Kakonsi! Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta sa atin.
Ayan, shout out po. Ayan, thank you. Thank you, Sir Aljon. Good day, mga sir, mga boss, no? Dito si Sir Joel, araw ng Friday ngayon, Bocaue Day na naman tayo. Ayan, daming handfeed ah.
Oo.
Ito, daming handfeed ni Sir Joel, oh.
700 na lang mga kakatail.
700 na lang.
Tatlo na lang yan.
Mga kakatil, 700.
Di maya nga kanina eh.
Sa Alps mo, magkano?
250.
250 naman sa Alps 2.
Oo. Para kay
Ayan, napakadami. Parakit, 200 lang sa parakit.
200.
Ayan, solid. Dito tayo. Unahin natin to.
Opa Perso.
Mga opa perso mo, magkano dito, Sir Joel?
400 isa.
400 isa po, mga boss, mga sir, oh. Napakamura ng opa perso ni Sir Joel, oh, mga Parblo opa pa.
Dilute.
Dito, dilute, magkasa dilute mo?
Dilute. 500.
500 ang isa.
Isa. Ito 600 yung green.
Napakamura na ito, mga boss, oh.
Ito split opa to.
Ayan, split opa pa yung isa. Kontakin nyo Sir Joel po, mga sir.
Para blue.
Yan, solid po, quality po yung ibon niya. Napakamura.
250 sir.
Dito sa mga baji,
Ah, mabilis ang 1.5 pares.
1.5 oh, lalaki ng sukat oh. Mga baji ni Sir Joel, napakalaki ng ano, sukat nito, mga boss.
Oo.
Yan, ang lalaki. Dito sa kabila, same lang, 1.5 lang parisan, oh.
Same lang yan, same. Pinalokan. Oo, pares lang.
Ganda nito, ang lalaki oh, yung dilaw oh.
Yan. Dito sa mga parakit mo.
350 dyan, 350.
350. Ayan, dami oh, mga parakit oh.
Pili na lang sila dyan. Pwede rin tayo ng ano dyan, pakyawan.
Halo-halo na po yan mga boss. Pwede pakiyawan po mga sir sa mga nagpe-pet shop. Ito.
Discounted na yun.
May discount pa yan. Ito mga budget meal ni Sir Joel.
250.
250. 250 sa mga budget meal. Dito sa mga opaline.
Dito, 300 na lang.
300. Ganda na ito oh.
Ang isa.
Yung pied.
Ayan, 5 yan, mga perso.
Pied na blue, ganda oh. Ayan oh. Parang ano, ang lamig sa mata kahit mainit yung panahon.
300 lang din yan.
Ang ganda, ang ganda tignan.
Maganda yung pagka-5 yan, ah.
Ganda ng pagka-pied.
1.5 to
Perso pa, no?
Oo.
Ayan.
Gawan.
Ito may personata dito na pied din oh, na green.
Pili ka na dyan. Pili kasi sir, eh, kaya ini.
Ayan, yung green mo magkano to?
Ayan. Same lang yan.
Same, pwede pagpares ano?
Hen eh.
Pwede pagpares yung dalawa.
Oo, ito parang kak, ito hen. Ay, hen na yan, yung ano na yan.
Oh, ayan oh, ganda oh. Ganda po mga boss. Unahan na lang po kayo dito sa ibon ni Sir Joel oh. Yung dalawang pied, yung green at saka yung blue. Napakaganda na ito mga boss, mga sir.
Ganda na pagka-5.
Ganda ng mga pagka-pied nila. Etong kakating mo magkano dyan?
1.5. Nakuha na yung ano eh.
1.5 lang pare. Sold na yung isa oh, wala nang laman oh.
Konti lang dinala ko, sobra init eh.
Oo nga, kaya si PJ, konti lang din dala ni PJ.
Kasi dito hindi overcrowded. Pagka mainit oh, lalo na biyabiyahe.
Grabe. Dito sa mga ano mo, Lutino.
Yan, 1.6.
1.6 sa Lutino. Ayan oh.
Yung yellow balls, 1.2.
1.2 naman sa Yellow Bulls. Ayan, ng mga ibon, Sir Joel.
Ito, Alps pare, 600.
Alps 1 pare, 600. Sa mga naghanap ng Alps 1, ito, 600 lang kay Sir Joel. Ito, magkano to?
Lutino rin yan, 1.
1.6 lang din. Ayan.
Paid palo, 800.
Sa Pale Palo, 800. Back to back. Blue Pale Palo, 800 lang po mga sir.
Opo. 1.6.
Ayan, napakaganda. Ito, meron pa po dito.
Dito rin. Ito, 1.2.
1.2.
Lutino sa yellow bull.
Uy, napakamura na ito. 1.2. Lutino tsaka Yellow Bull.
Tapos ito, yellow bull.
Yellow Bulls magkano? Individual mo.
Ayan, 1K. Pare.
1K. Pares, pag isa, 500.
500. Oh.
Ayan. Medyo ano lang siya. Mura, konti.
Ay, dito, 400.
Ito sa White Bull mo. 400 sa White Bull ni Sir Joel.
Yun lang ang available.
Ayan. Kunin natin yung contact number. Nagwa-warning yung cellphone natin sa init. Ayan.
Number ko, ano, 0969-518-3799.
Contact number. Ayan.
Ang ano ko, Prince Joel.
Napakalinaw. Prince Joel sa Messenger o Facebook.
Messenger.
Ayan. Thank you po mga boss, mga sir. Yo mga sir, andito tayo sa pwesto ni Sir Marvin. Kahit mainit oh. Ayan oh, nakakumot po. Nakatabing pa ng kumot. Ang daming dala ni Sir Marvin kahit mainit yung panahon mga boss, no? Ayan.
Kaya green tail.
Ito mga parakit. Unahin natin itong parakit.
350 pare.
Ayan.
1,000 lang pare.
Dito Sir Marvin, magkano sa parakit mo?
350 pare.
350 pare, ang dami oh. Sa mga gusto pumakyaw na ito, napakadami ng mga parakit ni Sir.
Pagka wholesale, mas may bawas pa.
Oh, mas may bawas pa.
Makakamura.
Mas makakamura sa mga naghanap dito.
Kunin mo parehas, saka mo tawaran.
Sa mga pet shop, ito, napakadami na ito, mga sir, oh. 350 lang kada ano, pares. Pero negotiable pa po yan sa mga wholesale. Yan, dito tayo sa mga dilawan.
Eh, dito.
Dito, Sir Marvin, magkano sa mga Lutino mo?
800 lang isa.
800 lang isa, oh. Ano, pupula ng ulo. Gaganda mga boss, oh. Yan, ito din, oh. Eh, sa yellow bull mo, magkano opaline?
1.5 isa.
1.5 ang isa. Kaya 1.5 lang ang isa, mga boss.
Mahal to.
Mura na po ito, oh. Yan, dito sa mga Alps 1 mo, Sir Marvin.
500 ang isa. Sa mga Lutino.
500 ang isa, mga boss.
300 sa Dikulay.
300 sa may green. Dito sa mga ano mo, opaline green, tsaka Ewing.
400 lang isa.
400 ang isa. Ayan, sable, oh.
Sige to.
Sable opaline, green Ewing. Tsaka green opaline. Yan, napakaganda. Dito, anong ano na ito, Sir Marvin?
Lutino.
Lutino lang.
Ito ano, Par Blue, Opa, Pale, Palo, Dilute.
Light form, no?
Hindi.
Ah, dilute pala to, sorry.
Dilute siya, dilute.
Parblo, Opa Pale Dilute.
Opa, Pale, Dilute.
Yan. Magkano man yan, Sir Marvin?
Sige to, PM na lang sa presyo.
PM na lang sa price. Ayan, PM na lang po sa price. Ito, ano to, rare to. Birang-bira dito sa Bocaue Pet Market yung mga ganitong mutation ng ibon. Kaya sa mga nagpa-project nito, napakaswerte.
Finish product na.
Ito.
Eh, finish product na eh. Kasi Par Blue, Opa, Pale, Dilute.
Oh, visual na po yan. Sa mga naghahanap po nito. Rare po yan, birang-bira po yan, may nagbibreed ng ganito.
Ano hanap mo?
Yan. Dito, Sir Marvin.
Bulls White 800 pare.
800 pare sa Bulls White.
Kahit 600 na lang, tawaran nila, bigay ko na.
Ayan, negotiable pa po yan.
Hindi, 600. Tawaran, bigay ko na.
600, ayan oh, may tawad kagad kahit wala pang buyer, no? <laughs> Napakabilis po, mga sir. Dito, Sir Marvin.
Albino Opaline.
Albino pala mo, magkano?
3,000 babae.
3,000 sa babae. Ayan, negotiable, ano pa? Sigurado na yung gender, babae na po yan. Dito sa Aqua, 15.
15 lang.
Ayan oh, napakamura. Anong karga?
Post dan.
Postdan. Ayan, Aqua, Postdan, Opaline. Ayan, 15 na lang po.
Deck Aqua Opa Split Ino.
Ayan, Deck Aqua, Opa Split Ino, magkano?
Yan, PM na lang sa presyo.
PM na sa price. Kasi Aqua Ino po yan. Deck.
Hindi, Aqua Ino Project.
Aqua Ino Project Deck po siya, mga sir. Napakaganda nito. PM na po sa price.
Deck Aqua Opa B1 Post Dan 15.
Ayan, 15 naman to. Aqua B1.
Violet pa yung kulay niya, violet.
Postdan. Violet, no?
Ah, violet. DNA hen.
Ano to? Magkano?
15. Ano hanap, sir?
15 lang po, mga boss. Ayan, mga sir. 15 lang po yan. Ayan, RF.
Road Factor.
Sa RF mo magkano?
15 lang din.
15 lang sa RF, oh. Ayan, mga sir, oh. Ganda ng RF, oh.
500 lang, boss.
Ngayon lang ulit nagka-RF si Sir Marvin.
Ah, madalang to.
Oh, madalang na po yung RF, eh. Alin pa, Sir Marvin?
Lupino Opa.
Lutino Opaline. Ano to, kak?
Ah.
Hen?
Hen siya, pero marami kami Lutino pa dinadala.
Oh, maraming Lutino Opaline. Sa mga naghahanap, Sir Marvin, kontakin nyo lang po sa kanyang contact number. Magkano to, Sir Marvin?
Pwede na, sir. 3,000.
3,000. Ayan.
Matured na yun, ah, matured.
Matured na po yan. Panalang na po yan.
Hen nga lang siya, hen.
Babae nga lang. Dito,
1.5 bull yellow pala yun.
Bulls Yellow Opaline, 1.5.
Isang pares ba dyan, sir?
Ayan po, mga boss, mga sir. Oh. 1.5 lang po yan.
Pwede naman, sir. Ano lang? Hello, mute.
Tingin kay Sir Marvin. Ito, mga budget mail.
200 lang isa. 200 lang isa.
200 lang po isa. Ayan, oh, mga budget mail. Summer sale. 200 lang yan. Dito sa mga ano mo,
2,000. 1.8.
2,000 sa Lutino, 1.8 naman dito sa mga pearl. Tsaka white face na cinnamon, no? Ayan. Yun, may mga personata pa po doon. Mga budget mail na po yan, oh.
Ito, 1,000 to. Pala yung kape.
Ito, opaline.
Opaline ka, na perso.
Ayan, 1,000 na po dito.
800.
800. Ito, 1,000. 1,000 dyan.
Hindi, green opa pa lang, Mr. C.
Ayan, napakadami.
Ah, yun, 3,000.
Eh, mga handfeed mo, Sir Marvin. Sa mga gusto magabil ng handfeed.
Gusto mo ito,
Update natin to. Dito, Sir Marvin, magkano naman?
800 lang isa.
800 lang. May mga Lutino dito.
Lalaki. Sir C, pakuha na isang lalaki Lutino Opa Alphon.
Tsaka pearl. Ayan. So, kunin natin yung contact number, Sir Marvin. Update na natin yung mga kanyang high mute na mga dala. Ayun, meron pa po pala, oh.
Aqua Opa B2.
Aqua Opa B2. Magkano naman to?
Yap, ano laki yan? 25. Previous pamares.
25.
May bawas pa yan.
May bawas pa. Ayan, ikaw siya. PM nyo na lang po si Sir Marvin.
Ay, finished product yan ah. Aqua Opa Pale Palo B2.
Opo, ayan. Finished product na po yan. At dito sa Danpalo mo,
7,000 siya, 5,000 na lang ngayon.
7,000. Wala pang buyer pero may tawad na kagad, no?
5,000 na lang.
5,000 na lang po, mga sir. Dating mataas ang presyo ngayon.
2,000 na lang, dalawa.
Boss Marvin, contact number.
0915-135-191.
Ayan, PM nyo po Sir Marvin, kontakin, tawagan nyo po sa kanyang contact number. Thank you po, sir, mga sir, mga boss, no?
Sir, salamat ah. Pagmato ka.